D M W Secretary Cacdac lumipad na pa Djibouti para asikasuhin ang repatriation sa labi ng Pinoy seafarer na nasawi sa panibagong Houthi attack sa Gulf of Aden. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Lumipad na patungong uh, Djibouti itong uh, si Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac para asikasuhin ang repatriation ng Filipino seafarer na nasawi sa pag-atake ng Houthi rebels sa Gulf of Aden nitong September twenty-nine. Kasama nga lumipad ni Cacdac ang misis at kapatid na babae ng nasawing Pinoy seafarer. Personal din na dadalawin ni Cacdac ang isa pang Pinoy crew ng uh, M V Minerva Grot na nasugatan sa pag-atake. Nagtutulungan na rin ang D M W at ang Department of Foreign Affairs sa pakikipag-ugnayan sa may-ari ng barko para mapabilis ang proseso ng repatriation ng labi ng Pinoy crew. Tiniyak din ng naturang mga ahensya na maibibigay agad ng ship owners ang tulong para sa mga naapektuhang Pinoy seafarers at sa kanilang pamilya. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Manchara Collantes, Adra, Tatak R M N.